Guys, kain tayo. Meron ako dito. Oh. Mm. Yan. Itlog. Oh, yan. Oh. Tapos, adobo. <laughs> Sinangag. At may sausawan akong suwa with chili, calamansi. Sige, kain tayo. Sinangag guys, oh. Hindi na kahit kain tayo. Good morning, good morning sa ating lahat. Happy Sunday sa inyong lahat. Yan, kahit kain tayo. Mm. Mm, sarap, sarap magkamay. Mm. Mm, itlog. Unahin natin ang itlog. Mm. Mm. With the star. <laughs> Mm. Nugget. Mm. Nugget yung tocino. Sarap, tamis yung tocino. With adobo. Mm. Adobong manok. Ayan. Adobong manok to. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Mamaya, mamaya. Kulit ng mga pusa at aso. Ganyan sila pag ano, kakain na ako. Iniikutan nila. Tayo sa itlog. Sarap. Awa naman sila nanonood. Kahit bigyan natin, di ba? Ayaw ko na pinapanood nila. Dito ako sa adobo. Saan natin sa suka. Hmm? Sarap.
Mm. Mm. Sarap. Ah. Sarap. Kamitis naman. Ah, busog na ako guys. Busog na ako. Mm. Habol. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat. Mag-almusal na rin kayo. Ngayon, happy Sunday. Tapos, pagkatapos mag-almusal to, trabaho na naman. Biyahe muna ako, tapos trabaho, balik dito, trabaho. Alam nyo na trabaho dito sa bahay. Maglinis, magluto, maglaba, linggo. <laughs> Yan, good morning sa ating lahat and happy Sunday. Mag-almusal na kayo dyan sa inyong mga bahay. Thank you so much. Bye-bye, hanggang sa muli.